Um, miss, o- okay na ba yung pagkain namin? Pwede nyo na bang iserve?
Ito na. Mm. Tubig sa'yo, tubig sa'yo.
Eh, ito na yung bestseller niyo, tubig.
Oo! Sa mga katulad niyo, yan ang bestseller. Kaya huwag niyo ako niloloko. Ano? Pagkatapos ng kumain, tatakas kayo? Tapos ako magbabayad? Ako mag-aabono? Hoy! Kapal niyo naman!
Miss, grabe ka naman makapagsalita. Eh, hindi mo pa nga kami kilala eh. Tsaka,
Eh bakit? Hindi ako interesado makilala kayo. Ano? Artista kayo? Sikat kayo? Kapag dumating yung boss ko dito.
Eden?
Ay, sir, good morning po.
Nga pala, ikaw nang bahala dito ah. Kasi may pupuntahan akong business meeting.
Ah, sige po sir. Huwag po kayo.
Tsaka mga customer natin, ikaw nang bahala.
Okay po.
Darating pala yung mga kapatid ko dito. Sikasuhin mo ah.
Sige sir, wala pong problema. Mga gwapo po ba yung kapatid niyo?
Oo naman.
Sige po sir, akong bahala. Huwag kayong mag-alala. Alam niyo naman, magaling ako dito.
Sige.
Sige po sir, good luck.
oh, kuya, halika. Oh, maupo ka. Yan. Oh, di ba kuya, galing ka probinsya, kakarating mo lang. Ngayon, matitikman mo dito yung pinaka-bestseller at pinakamasarap na pagkain dito sa restaurant na to.
Kaya nga, excited na ako. Tsaka, sakto, gutom na gutom na ako.
Kaya nga eh. So, wait lang ha. Tatawagin natin yung waiter.
Waiter!
Ah, hi miss.
Hello po.
Teka lang. Kakain kayo dito?
Ah, opo. Tsaka pa-order na lang din kami yung pinaka-bestseller po ninyo dito.
Sigurado kayo?
Eh, syempre naman, miss.
Tingnan niyo ang mga itsura niyo. Hoy, sa itsura niyo pa lang, kitang-kita na hindi niyo afford yung mga pagkain dito. Kaya kung ako sa inyo, doon na lang kayo sa labas. Maraming karinderya doon.
Grabe ka naman, miss. May pambayad naman kami.
Ah, oo miss. Tsaka huwag ka mag-alala kasi magbabayad naman kami dito. Hindi kami kakain dito ng libre.
Hoy, huwag niyo akong niloloko. Sa mga mukhang ganito, malabong makabayad kayo. Ikaw, tingnan mo nga. Nangangayayat ka na, siguro gumagamit ka, no? Tsaka ikaw, saan kang bundok galing? Yung mga pera niyo, isave niyo na lang yan kasi barya lang yan. Mag-ipon muna kayo bago kayo bumalik dito.
Ah, miss, ganito na lang ha. Bale, ibigay mo na lang sa amin yung pinaka-bestseller ninyo dito. Tsaka huwag ka mag-alala kasi magbabayad po talaga kami. May pera kami.
Ganon. O sige, hintayin niyo ako ha. Huwag kayong tatakas. Diyan na kayo.
Ah, kuya, pagpasensyahan mo na yung waitress ha. Pagod lang siguro.
Hayaan mo na. Tagal naman ng order, gutom na ako.
Kaya nga kuya eh. Pero alam mo kuya, hindi pa rin ako makapaniwala na ang laki na ng pinagbago ng restaurant na to. Kasi dati nung unang punta ko dito, unang pasok ko, hindi pa ganito kaganda eh.
Ano? Nabagot ba kayo kakahintay sa akin?
Um, miss, o- okay na ba yung pagkain namin? Pwede nyo na bang iserve?
Ito na. Hmm. Tubig sa'yo, tubig sa'yo.
Eh, ito na yung bestseller niyo, tubig.
Oo! Sa mga katulad niyo, yan ang bestseller. Kaya huwag niyo ako niloloko. Ano? Pagkatapos ng kumain, tatakas kayo? Tapos ako magbabayad, ako mag-aabono. Hoy! Kapal niyo naman!
Miss, grabe ka naman makapagsalita. Eh, hindi mo pa nga kami kilala eh. Tsaka,
Eh bakit? Hindi ako interesado makilala kayo. Ano? Artista kayo? Sikat kayo? Kapag dumating yung boss ko dito, isusumbong ko kayo. Ipapakita ko yung CCTV at ipapahuli ko kayo para makulong kayong dalawa.
sandali lang kumalma ka nga. Eh, wala naman kami ginagawa dito sa restaurant eh. Ang gusto lang namin dito, kumain kami ng kapatid ko. Hindi ba dapat pinagsiservisyuhan nyo kami ng maayos? Tsaka yung maayos na pakikitungo sa mga customer ninyo?
Pasensya na. Kasi, advance ako mag-isip. <laughs> O ano, iinumin niyo yan o hindi?
Eh, miss, yung gusto namin, yung pagkain na in-order namin, yung pinaka-bestseller ninyo dito, lalong-lalo na tong kapatid ko. Alam mo ba, unang punta niya pa lang dito sa Maynila, kasi galing ng probinsya tong kapatid ko. Eh di sana i-welcome niyo naman lang ng maayos, di ba?
Wow! I-welcome? Dito pa talaga sa restaurant na to na mamahalin. Ano yan? VIP? Excuse me? Kakapal talaga ang mukha nito. Lalo na ikaw. Nasagot-sagot ka pa? Hoy, kahit waitress lang ako, malaki dito yung posisyon ko. Ikaw, anong trabaho mo?
Miss, mawalang galang na ha.
Magsasaka?
Pero hindi naman porket sumasagot ako sa'yo, eh wala na kaming karapatan. Kasi hindi na po tama yung ginagawa ninyo eh.
Tsaka, nagbibis lang kayo sa mga suot namin, kaya ito lang bibigay mo sa amin.
Eh bakit? Hindi ba pwede? Hoy, ikaw, huwag ka nang sumagbat. Baka masaktan pa kita eh. Ano?
Ah, miss, pwede ba? Iserve niyo na yung pagkain namin kasi nagugutom na kami.
Hindi nga pwede. Sabi ko, yan lang tubig sa inyo. Kung hindi niyo ito iinumin, gusto niyo i-bulls ko to sa inyo? Ha? Para mahimasmasan kayo?
Ah, miss, pwedeng saglit lang kasi hinihintay lang namin yung kapatid namin.
Wow! Pumasok na nga kayo dito na walang pambayad, ginawa niyo pang waiting area. Hoy, doon kayo sa labas. Doon kayo sa waiting shed. Malaki doon ang pwesto. Dito, maraming customer darating. At uupuan to, may pambayad. Alis na!
Kaya,
Pinagsasabi mo, miss.
Pati pag-upo namin dito sa loob ng restaurant, pababayarin nyo kami?
Bakit naman hindi?
Eh, hindi mo na nga kami binigyan ng good customer service eh.
Ano bang ginawa ko? Di ba pinagservisyohan ko kayo? Binigyan ko kayo ng tubig? Mabuti na may awa pa ako sa inyo eh.
Tama na yan. Tara na, Jay. Umalis na lang tayo dito.
Eh! Hoy, babayaran niyo to sa counter. Kada isang baso, 100.
Hmm, Tara na, hayaan mo na yan.
San sandali lang, wait. Ba, eto babayaran namin?
Bakit hindi?
Eh, kita mo naman, di ba? Hindi namin nainuman yung tubig na binigay mo.
Hoy, sa restaurant na to, once na-serve na yung pagkain tsaka tubig, kahit hindi pa nabawasan, babayaran yan. Kaya dun, pumunta kayo bago kayo lumabas. Siguraduhin niyo magbabayad kayo. Kung hindi, hahanapin ko kayo, papakulong ko kayong dalawa. Lex!
Sige, miss. Aalis kami dito. Pero itong tandaan mo, pagsisisihan mo tong araw na to.
Huwag mo akong tinatakot, hindi ka pulis. Ay, pa ko yung pagsulat. Huh, kala nila. Ay! Ano? Sir! Tama-tama! Pinabalik niyo yan. Kasi alam niyo ba? Budol yan, pati may kasama niya. Oto! Yung dalawang yan, pumunta dito sa restaurant, mag-order, eh alam ko naman walang babayad. Tignan niyo mga itsura, pati pananamit. At sir, ang kakapal na mukha, order pa ng bestseller dito, eh dito ang binigay ko para malaman nila na hindi ako agad naluloko. Mo, kaya ngayon sir, ipapulis niyo yan. Paano pa hindi magbayad ng tubig? Hoy, ano, ako mag-aabono? Kakapal niyo!
Alam mo, bilib talaga ako sa'yo eh.
Sabi sa'yo, sir.
Napakagaling mo. Ikaw ang gusto kong tao, makulong.
Ha? Teka lang. Bakit ako eh? Ako nga itong sumalba sa restaurant yun, baka mabudol tayo ng dalawang to.
Diba? Kakasabi ko lang sa'yo, pupunta yung kapatid ko mamaya.
Kapatid! Mga kapatid.
Hoy, Eden, kapatid ko ang nilalait mo.
Ah! Sir naman! Huwag na yun! Huwag kang patawa! Kung kapatid mo to, ba't ganyan mga itsura? Ang layo, ang gwapo mo. Oh, matipuno. Sakto pa ang katawan.
Bakit? Dahil lang ba sa itsura? Kaya mo sila nilalait? Kailangan mayaman? Pogi? Para maganda yung customer service mo?
Alam mo ikaw? Kanina pa ako nagtitimpi sa'yo eh. Kung hindi ka ng babae, baka mamaya sinapak na kita eh.
Oh, sige, kakasuhan naman kita.
Tingnan mo kuya. Eto ba?
Ito ba yung waitress na hinide mo dito sa restaurant mo? Alam mo kuya, sayang eh. Ang ganda ng restaurant mo. Tsaka, marami pa namang mga good reviews sa ngayon. So, paano na kaya yung ibang mga customer, kuya? Na mga ganito, ganito, kagaya namin, ganito man namin. Ano na lang yung sasabihin ng mga ibang customer kapag nilalait niya?
Tsaka kuya, tanggalin mo yan. Kasi ayan ang sisira ng pangalan ng restaurant mo.
Teka lang, sir. Huwag ka naman makinig sa kanila. Eh, alam mo naman, ako yung best waitress dito, di ba?
Narinig mo naman, di ba? Tanggal ka na sa trabaho.
Sir naman! Sir, I did my best naman kasi...
Oo, oo, oo. Asan na yung tapang mo kanina ha? Ngayon, nagmamakaawa ka. Sure, yung kapal na mukha mo eh. Alam mo, ikaw, tumigil ka na, kanina ka pa ha. Baka gusto mo sapakin kita.
Oh,
Kala mo gwapo. May pahabol pang... s- Kala mo gwapo? Eh, hindi talaga ako gwapo kasi maganda ako.
Ikaw talaga.
Ang kuya, ang kapatid natin ha? Makainin mo dito sa restaurant.
Sige na, umupo na kayo.
Alam mo naman, bago lang dito sa probinsya to, sa Manila.
Ako nang bahala sa'yo. Alam ko naman yung paborito mo.
Hmm, kuya, ang paborito ko, alam mo.
Oo.
Ano? Hotdog. Eh, kuya, kinapakapa mo nga ako eh. Kuya talaga. Eh, tulog ako, kinapakapa mo ako.
Sige na, umupo ka na.
Kuya talaga. Ginapaka na kuya. Ay, naku kuya, dapat lang sa babaeng yun na tinanggal mo kuya kasi nakakasira ng reputasyon ng restaurant yun. Ang ganda ng restaurant tapos sisirain lang niya.
Tsaka,
Matapos yung kumain, umuwi na kayo, ang ingay niyo.
tsaka kuya. Tsaka kuya, teka lang, bakit mo ng pera, di ba? Pwede yung patayin mo na yan, di na mo.
Bulbul ka rin eh, kaya ka nag-bash sa comment section eh.
Pasok pa yan!
Bulbul ka naman talaga kuya. Amin mo na.
Ah, pasok.
Hmm, kuya, ma- magagalit ang mga kontrabida pag binagay mo.
Feel mo ang bawat eksenang totoo. Kwento ng puso.